Apat na araw na nga pala kaming gumigising kasi nga may pasok. Dati nga nung ang asawa ko ay nasa Bataan pa, ay solo ko nga pala ang pagising sa umaga lahat. Gawaing bahay, pati nagwo-work pa ako dati as freelancer. Ito na nga pala yung mga pinamili namin sa Quiapo at saka sa Baclaran. Yung iba ay sa Divisoria. Hinanap talaga namin yung may mga pinakamurang wholesalean. Ito rin kasi ang paninda ng asawa ko nung kami nagsisimula pa lang magpamilya. Ito kasi yung kanyang kabisadong itinda, kaya naman sabi ko ay ito na lang din ulit ang ipaninda natin. Dahil nga nagandahan ako dito sa mga short na to at saka ang daming bumibili nito doon sa Baclaran. Kaya sabi ko ay itinda na rin natin. Ito nga pala ang mabenta, itong mga bags. Kaya sabi ko sa susunod ay mas maraming bilhin kami mga bags. Bumibili nga rin pala kami ng mga ginto at silver at kung ano-ano pa. Hapon na nga pala ako nakapunta rito at pagdating ko nga ay may nabili. Nakakatuwa nga kasi hindi na sila tumatawad kasi mahal talaga ito sa mga online. Ito talaga ang gusto kong pag-aralan, yung pagtitinda.
Magkano po yan?
one hundred lang. Ganda kaya ito. Pambahay lang.
Bahay. Maraming kulay?
Ako magugustuhan ng misis ko. Kaya bilhin mo na to. Ay, like, ito oh, aesthetic. Aesthetic. Kaya ito para sa kaya.
Lumot.
Dito nga pala sa Korba ay marami nagtitinda ng bibingka kaya naman napabili pa ako. Puro bags nga pala yung benta ng asawa ko ngayong araw. Tapos eto may na-barter pa kami na embutido. Dahil hapon na nga ito kaya naman kami ay nagsarado na at kami may pinuntahan. Magpapagawa kasi kami ng estante. Maganda kasi yung lagayan nyo ng mga paninda para hindi gabukin. Marami pa nga kami plano dun sa tindahan pero utay-utay. Bago nga kami umuwi, bumili muna kami ng gulay. Tapos itinabi ko muna yung sales namin ng tatlong araw.
Tay.
Hindi nga muna kami bumibili ng karneng baboy kasi merong sakit ang mga baboy ngayon.
Ken.
Kaya naman squid ball yung ginawa kong pansahog dito sa gulay. Alam nyo, ang hirap pala ng mga food vlogger kasi ang hirap mag-video ng nagluluto.
To.
Nilagyan ko na nga pala ng mga pampalasa ng paminta, asin, at saka konting patis. Hindi kasi ako gumagamit talaga ng mga magic sarap. Yung tirang squid ball nga ay pinirito ko na lang tapos ayan, kumain na kami.
Yung.
Alam nyo, sa hirap ng buhay, kailangan talaga tayo nagtitipid sa mga pagkain at sa pang-ulam.
Yung.
Healthy pero matipid, okay na. Hindi naman natin kailangan laging marangya. Ang mahalaga ay nakakakain tayo sa pang-araw-araw. Dahil hinog na nga yung papaya dito sa aming tabing bahay, ay pinatas na ito ni Arya.
Mababa.
Mababa lang kasi yung puno.
Katap.
Tapos nga namin kumain, ayan, nagpahinga na nga kami. Yun lang for today's mini vlog.